Hello, love? Kamusta si Paco? Oh, God. Oh, my God, no. Okay, love. Okay, sige. Ah, nandito na rin yung mga authorities. Nagsisimula na sila mag-investigate. Okay.
Forensics, yeah. Okay.
Oh, ano?
Get a hold of yourself. Don't be a sissy. For God's sakes. You're bound to be the next C O O.
No. No, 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 no.
Aurora, parating na ang forensics team to get the body of Paco para dalhin sa crime lab.
No, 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 no. No, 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 no. Please, Kuya, no.
Armando, ikaw na muna bahala kay Aurora.
No, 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 no. Wake Paco, wake up, please.
May ayusin lang kami.
Please, I beg of you, please. For God's sake, please wake up. Anak, please, please, please. No, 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 no. No, no, no. Mama, please, Paco. No. Amando, Amando, si Amando, no, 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 no. No, please, no. No.
Grabe yun, pare. Nakakabigla eh. Nakita ko, gulat din ako.
Bigla din talaga. Ay, pati yung emosyon nila eh.
Sino nag-aasikaso sa kanya ngayon?
Mga Palacios po, Nay. Pinaalis nila kami. Hindi man lang nila hinayaan si ate na makalapit kay Kuya Paco.
Alam mo ako rin. Kasi si Ma'am Sam, siya ang tumulak kay Sir Paco. Pinatay niya ang sarili niyang asawa.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Francis.
Hindi pinatay ng ate ko si Kuya Paco. Kung hindi kayo naniniwala, nagpakapatay si Kuya Paco, ha? Huwag niyo ituro yung ate ko.
Francis,
Bakit hindi niyo tingnan yung mga amo niyo, ha? Si Sir Galvan, si Basil. O di ba may galit sila kay Kuya Paco dahil sa agawan sa posisyon?
Bakit? May pruweba ba na sila yung tumulak?
O bakit kayo may pruweba rin ba kayo na si ate yon?
Ate mo ang nakita sa ilalim ng bangin. Ate mo ang tumulak sa amo ko.
Ah, ganun. Tarantado ka pala eh. Ha? Ano?
Francis!
Ano? Ha?
Francis, Francis,
Ah!
Tama na!
Ano? Ano?
Tama na!
Tama na!
Francis!
Hindi ka huwag mong pagbintangan yung ate ko, si Raulo ka!